Sentro na naman po ng kontrobersya etong si Diwata. Kamakailan, naglabasan yung mga katarayan niya, yung pagtanggi niya na magpa-picture, at yung medyo tumatak sa atin na nag-define kung anong klaseng tao talaga itong si Diwata ay yung nagpapabate ng happy birthday sa kanya, tapos ang sabi niya, lilipas din yan. Okay, talagang tumatak sa atin yun. Tayo po ay hindi, uh, kasi ang sabi ni Diwata, naiinggit daw yung mga taong against sa kanya or pinupuna yung hindi magandang gawain or ginagawa niya. Alam niyo po, yung mga taong pumupuna at napapansin yung mga hindi niyo magandang ugali na ipinapakita, yung mga tao pong yun ay mga concerned sa inyo. Pero yun nga, kahit papano, mukhang may pagbabago dahil sa mga nakikita natin, um, mas nagiging masayahin na daw si Diwata, nakangiti. Pero may isang netizen na nakapansin na pilit na pilit pa rin yung kanyang pagngiti, pagpapapicture. Halata, ako rin po ay nahahalata, hindi tayo nababatak, lalong hindi tayo naiinggit. Pero ito ay lesson sa lahat. Lesson ito sa lahat na mas mabuti na piliin natin na ngumiti dahil mas madali yun kaysa nakasimangot. Okay? Lumaki na nga ba ang ulo? Siguro pwedeng sabihin ganon o sadyang ito talaga yung ugali ng isang diwata na, 'di ba? Selective, may pagka-double standard. Aba, hindi maganda yan. Okay? So, ito yung kanyang bagong video. Ito daw ay para sa mga basher. Meron daw nagbigay sa kanya na ito. Hindi naman daw basher. Para daw ito sa mga basher. Tumingin daw kayo dito kung kayo ay basher ni Diwata. Ito. Itong kamay ni Jesus. Nako, matindi po ang reaksyon ng mga netizens. At yun din po ang um, yun din po ang saloobin natin. Dumating ka na sa punto na idadamay yung mga ganitong aspeto, pananampalataya na po ang idinadamay niyo sa inyong mga basher. This only shows na hindi ka marunong tumanggap or hindi ka marunong, uh, hindi mo kayang i-manage. Akala mo siguro, lahat ng tao ay sasang-ayon sa'yo. Sige, mas marami talaga yung ina-idolize ka pa rin. Pero ulitin ko ha, yun po mga taong nakakapuna ng hindi mo magandang ipinapakita sa social media, posibleng mga concern yon. At huwag mong tawagin o huwag mong paratangan yung mga yon na sila ay naiinggit at naninira. Katulad ng sinabi ni Maharlika, ni, hindi si Maharlika, yung isa, si Mystica, katulad ng sinabi ni Mystica, ano nga kasi ang kaiinggitan sa'yo? Mahirap din yung buhay mo. Diba? Yung sobrang sikat ka, dinudumog ka, tapos yun nga, hindi mo na alam minsan yung totoong pakiramdam mo, hindi mo na maipakita.
Minsan, hindi, hindi na alam ng tao kung ano yung pakiramdam mo, kung ano yung totoong ikaw. Dahil sa madalas, sa madalas na nakikita ng tao, kuno ay nagkukunwari ka na lang. Okay. So, eto yung reaction ng mga netizen. Talagang nakakagulat na pati etong imahe na ito ay dinamay na itong si Diwata. Sabi nung isa, dapat sa inyo or dapat hindi nyo na dinadamay si Lord sa mga away nyo sa social media. Sigurado namang ayaw ni Lord ng mga pinaggagawa mo. O you see? Para daw sa iyo etong imahe na ito, para ikaw ay magbago. Pero yun nga, sa napansin natin, talagang medyo mas kumonte yung, yung pang-isnab niya sa mga nagpapapicture sa kanya. Diyos ko, pasalamat ka nga, ano ho, yung mga artista po, abay kahit, kahit siguro pagod na pagod yung mga yan, mas pipiliin nila na maging mabuti, maging masaya, mag-smile sa mga fans nila, sa harap ng fans nila. Yun ay choice. Yun ang dapat. Okay. So yun, masakit daw man na tanggapin, lumaki na ang ulo na itong si Diwata. Masama ba magsabi ng totoo? Self-awareness ba para i-correct ang mali? Sayang ka. Napakaganda, ano? Self-awareness ito. Hindi yung magmapatigas ka. Naalala niyo po yung sabi ni Diwata na um, nagbayad ka ng one hundred, kumain ka ng one hundred pesos, tapos gusto mo magpa-V I P. Wala pong gustong ng V I P. Yung simpleng hi, responding uh, sa mga nag or bumabati sa'yo, yung simpleng pa, ilang seconds lang naman kung magpapapicture sa'yo ang tao, di ba? Kung napadaan sa, sa kinakainan nilang pwesto, di ba? So yun, masakit talaga to. Hindi alam ni Diwata yung self-awareness na tinatawag na pwedeng, pwedeng makatulong sa kanya para tumagal lalo sa, sa larangang ito, tumagal sa social media, tumagal ang kanyang kasikatan. Yun, huwag mo nang idamay ang puon sa basher mo. Gawan mo ng paraan para mawala ang basher mo. Kasi ikaw din ang may gawa niyan. Yung mga basher na yan ay ikaw din ang may kasalanan. Huwag kasing suplada na akala mo kung sino ka, sabi nitong isang nagkomento. Totoo yun, yung akala mo ay sino ka. Huwag po kayong malunod sa kasikatan. Lunod na lunod si Diwata. <laughs> Ulitin ko ah, ako'y never na maiinggit dito sa isang Diwata. Pero yun nga, ma maigi na, na alam ng mga kababayan natin na yung mga ganitong klaseng tao ay hindi naman talaga dapat hangaan. Sa una siguro pwede kang humanga, pero pag nakita mo na yung tunay na ugali, huwag niyo pong itolerate. Dahil kung ganyan lagi tayo na tinotolerate, abay wala tayong pinagkaiba sa mga D D S, sa mga diehard, na kahit mali na ang ginagawa ng mga puon nila, yung mga Duterte, naandyan pa rin at puring-puri pa rin. Good luck!